<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan.
Ha?
Ito yung bawang, oh. Bawang, tatlong piraso. Bawang. Honey, citron and ginger tea.
Ano almusal natin? Oo nga, yun nga. Ano yun?
Dalawang ganito.
Kanin? Lalagyan natin
Yan. Tubig na mainit. Bagong kulo. Ito po ang aking gagawing daily maintenance. No? Hindi pa ako, wala pang almusal. Kagigising lang. Oh. Yan. Tatakpan ko muna siya ng ilang minuto bago ko siya iinumin. Yan ang aking daily maintenance. Ano po? Maganda po yan, magaling. Kung meron kayong kalamansi, kung wala kayong ganito, bawang at saka kalamansi. Wala pa almusal, ha? Or bawang or lemon. Oh. Kung wala po yun, bawang at saka suka.
Binigay ito ni ano,
Isang ganito lang ng suka. Maganda po sa daloy ng dugo natin yan. Tuwing umaga, wala pang almusal. Ayan. Maganda sa daloy ng dugo natin yan. Siya po ang nagno-normalize ng dugo natin. Hindi siya, hindi siya, hindi tayo magiging high blood.
Hindi ka nakakuha ng
Ano po?
Turo ng Panginoon Diyos yan. Bigay ng Diyos yan. Amen. O, tapos na ako mag-exercise. Eh ngayon, iinom ako nito. Maya-maya kasi mainit eh. Tanda, tandaan niyo po, oh. Garlic with water. Yan. With honey. God bless us all po. Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Amen and amen. Bye.